So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Prinsesa ng City Jail dahil alam naman po natin mga kadrama na sobrang nakaka-tense na nga po no, at saka nakaka-excite na nga din po talaga yung pinapakita ni director every episode dito no, dahil alam naman po natin na papalapit na nga po yung pagtatapos din nito no, nasa revelation stage na nga po tayo. At alam naman po natin mga kadrama na talagang pinagalitan nga po talaga ni Divina itong pinsan niya dahil alam naman po natin mga kadrama na nabagok nga din po talaga yung ulo ni pinsan ni Divina no. At dahil nga po talaga dito, humihingi din talaga siya ng tulong dito kay Divina, kaso itong si Divina iba din po talaga yung pakay. Kung baga gusto ni, Vin-, ni Divina hindi isipin muna ng kanyang pinsan yung kanyang sarili, kundi, sab-, kundi isipin niya muna yung mga pinaplano nila ni Divina. Pero alam naman po natin mga kadrama na ayaw po talaga na ma-, masama pa po siya sa mga kagagawan nga po talaga ni, ni Divina na hindi mga magaganda, dahil ayaw niya po talaga na humantok pa talaga siya doon sa kulungan. Ngayon ay gusto nga po niyang unahan na lang po talaga itong si Divina, diba? Ilalaglag na lang niya siguro itong si Divina. Gusto niya talagang sabihin na lang yung katotohanan dahil alam naman po natin mga kadrama na posibleng hindi na nga po talaga masabi ni Lilani yung katotohanan about talaga kay Princess at saka kay Libby dahil nga po talaga sa pinagplano nila na posibleng mamatay na nga po din itong si Lilani. At alam naman po natin mga kadrama, dahil dito sa galit nga po talaga ng pinsan ni Divina ay tatawag nga po talaga siya dito kay uh, mama ni Reymund at posibleng sabihin nga po talaga niya yung katotohanan about talaga sa kanyang nalalaman na about sa pagkatao nga po talaga ni Libby at saka ni Princess, na hindi nga po talaga niya ito totoong apong si Libby, kundi yung totoong apo niya ay yung nasa kulungan na si Princess. Diba? Yun ang magandang twist din talaga ni Director mga kadrama. So mga kadrama, yun lang po. Maraming salamat again sa inyong panonood. Huwag po natin kalimutan na i-like, i-share, tsaka i-subscribe yung ating channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. Thank you so much po. Thank you so much. Bye. Abangan na lang po natin yung next na mangyayari mga kadrama. Bye!